One click.
Opening statement, ma'am, regarding sa development ag update, ma'am, sa bomb threat, ma'am.
Ah, yes, no. So, good morning gid uh, sa tanan, no, kagapamati sa mga respective nga ila nga mga panimalay and mga respective uh, station sa mga uh, media nga ari diri subong present, no. So, uh, this is with regards, no, sa uh, bomb, uh, alleged uh, bomb threat uh, incident kahapon uh, nag-transpire diri sa aton nga area sa Kalibo. So, as per investigation man naton, no, um, gusto gina i-clarify man naton on behalf man sa amon nga uh, Chief of Police, oh, uh, Police Lieutenant Colonel Jeric B. Vargas, no, nga that was just an ano um false alarm kumbaga. So wala sang uh, na-recover nga ano nga bomb sa area, no, kung diin nga uh, wherein nga may gin-report nga kuno may alleged nga ano mga bomb threat. So negative siya. So based man sa aton nga ano sa uh, paniling man nga conduct, no, sa aton nga uh, E O D and K nine teams or units, no, negative, wala sila sa na-recover or na identify or nakuha nga bomb sa area.
Mm.
So wala kita sang ano, wala kumbaga wala iya sang presence of bomb nga natabo dito sa certain school kung diin nga may gin-report nga ano nga bomb threat.
Based sa investigation ta, ma'am, na tumod ta kung kanyo gid halin ro dato nga chat nga may una nga bomb threat, ma'am.
Ah, yes, no. So, based man sa aton nga investigation, um, ang involved uh, individual nato, no, sa amo nga uh, bomb threat is a minor
Mhm.
Mm.
and also a student from that ano school.
Mm.
Yes. So, actually, um, kumbaga, on the part man, no, actually, ang aton nga uh, involved dito sa aton nga bomb threat is nag-confess na siya.
Mm.
Yes, nag-confess siya mismo nga uh, due to curiosity, no? Kay syempre, hindi man aton likod sa aton mga recent days na med ang bomb threat incident in Iloilo City.
Okay. Mm.
Rampant, no?
Oo. So, um, na-curious siya. So, according sa aton nga ano, involved, na-curious siya on part niya. Then, amo to, ang amo nga ano, nga text or message, gin-edit niya.
Mm.
And gin-send niya sa iya nga kaugalingon nga ano, nga messenger account.
Mm. Ah, account.
And the account nga nag-send is a fake account.
Okay.
Nga siya man
Mm.
So siya mismo.
mismo ang nag-ubra, yes.
Paano na lang i-process, ma'am, do tawag ka ng investigation nga nasa na tong imo mismo to, ma'am, do nag-obra man?
Um, during the investigation, abi, kay syempre, first of all, uh, during the conduct man sang reported na to, gin, una-una, gin-secure ginaton ang area, no, ang school.
Mm.
So, gin pa-evacuate ang mga teachers and students for their security.
And uh, coordination man ni C O P sa aton nga E O D K nine for paneling kung may may presence gid man sang bomb.
Mm.
So during investigation, screenshot siya eh ang ginpakita. So ang ano ang estudyante, um kumbaga nag-report siya sa iya teacher nga may nag-chat daw sa iya nga may bomb sa school.
Mm. Mm.
Hmm.
So ang dito sa screenshot nga ato, um edited abing iban and na-find out didto nga, di ba, sang adlaw siya natabo, but na-find out dito sa original copy sang amo nga screenshot nga send siya a night before pa ya.
Ah,
So dito na
Mm, okay.
okay.
ano, dit, kumbaga dito, dito na corner ang aton involved
Oo.
Oo.
nga ano na ginhimo-himo and nag-confess siya mismo in the presence man sa teachers and even sa iya nga
Ah, okay.
Oh, ma'am, granting nga minor ang aton ter- ang ang ini nga subject, ma'am.
parents.
Ah, ano ang intervention sa aton P N P diri, ma'am, kag disposition, ma'am?
Ah, on the part nato, no, kay syempre ang aton nga ano minor is not subject for discernment kay wala siya na belong sa age bracket.
Mm. Mm.
So ang aton nga kwan ang sa part man sa P N P to secure man sa public, no, kay syempre hindi iya lahog-lahog ang isa ka bomb threat naton nga ginatawag.
Mm.
So on the part man naton, uh, wala sang criminal liability ang amo nga bata since consider nga minor siya.
Minor.
Mm.
Oo.
Um, ang case naton is uh, ginrefer sa ano sa uh, local M S W D for proper ano man uh, intervention or diversion programs for the ano the involved minor, at the same time also the involvement of parents and kung ano man ang ano sanctions or uh, regulations kag uh, policies sang iya nga school.
I see.
Na-mention, ma'am, seryoso gid man abi ang bomb scare nga ra.
Yes. Mm-mm.
Mm.
Apisar nga gin-mention man nga for intervention and proper disposition sa local M S W D O. What about sa inyo sa Kalibo P N P? Will there be still investigation, background check sa pamilya, base kung ano nga mga nagasulod sa isip karako nga nga raag, posible mauman pa?
Mm.
And interesado man kita nga masayuran base kung ang daya nga unga is eh, ano na uh, unga nga naapektuhan it broken family nga ginatawag para nga masugpon man namon sa pagtalakay sa kahanginan for proper dissemination man namon sa information.
Ah, yes, no. So, even though nga uh, makonsider naton nga ang aton nga ano nga case na is na na naton, no, na address, wala ga siya siya nag-stop. So, continuous gyapon ang aton nga ano naman uh, follow up man nga eh, interventions man on the part sa aton sa P N P, no. Kay syempre hindi na siya lahog-lahog basi himuon man bala sang iban. And uh, ano no, on the part sang aton nga involved person, no, actually um previous may ano ni siya, may previous record ni siya, no.
Mm.
Mhm.
May previous record ni siya ang aton nga minors sa iya man nga ginahalinan nga previous school. But uh, oo, pero hindi uh, lain siya nga incident.
Ah, so transfer.
But uh, syempre uh, due for ano man um privacy concerns and to ano man to kon mas aton nga minor, no, kay syempre minor siya.
Mm.
So amo lang ayon ang hatag naton nga statement nga ang iya ini nga ano iya ang aton nga involved is may previous man siya nga record diri sa aton.
Ma-follow up ako, ma'am. What about ang cellphone sang unga nga sa diin na anyong custody, if ever?
Ah, ang cellphone ni ina sang unga is ginbalik man siya iya, hindi man naton to sir maano ma-kon sa iya. Kay actually gani ang amo nga screenshot adto is gin ano gin delete gani niya, eh, but na-retrieve siya sa aton nga ano man responding officer.
Mm.
That's why dito siya gani na find out na corner nga amo na nga um, himo-himo lang niya ang amo nga bomb threat. At the same time, no, that's why gani nga ginadala taman for involvement ang parents sa ano ni sa mga interventions man and uh, uh, diversion program man on the part, depending man sa D S W D kung ano.
Hmm.
That's why gina-involve gid ang parents kay very important gid ang role sa parents para at least bala ma ano nila mag-guide gid nila bala sa sakto ang bata kay syempre kung kis-a kung kulang sa guidance nga hindi ta bala mabalaan kung ano yung ginahimo sa mga kabataan naton on social media kay syempre halo na tanan na makikita nila.
Mm. Mm.
So there is a possibility nga tuod nga due to curiosity sa mga nakikita nila, so gahimo-himo sila nga i-try man naton ni or something, which is wala sila ya kaintindi nga hindi maayo ang resulta kag maka-cause gid siya, especially sa school nila na disrupt ang operations ng ilang school.
Curious man kita, ma'am, dugang, ma'am, ha? What was the reaction ka unga if ever nga naka one-on-one ninyo siya at the time? Ah, may bakas baga pag hinulsol sa ano nga itsura, may nagangirit na naman nga para nga makuha man naton, ma, ma, ma-check naman kung ano ro ano nga ma- anong thinking na nakara.
Uh, actually, sir, on my part, wala ko siya naka one-on-one gidya istorya, no?
Ah, okay.
So, hindi ko mahambal kung anong reaction sa bata with regards man sa aton nga, sa iya nga, sa nag-confess siya with regards dira.
Mm-hmm.
So, that's why gani nga gina, kuan ginaton, ginatinguha kag ginahinyo ginaton, no? Especially not only in this case, sini nga ilang, sa other, ano man, sa other man nga naga, ano, gapamati sa aton, kag nagatan-aw nga, especially sa mga parents gid, nga i-ano naton, i-check man naton, i, ano na, kumbaga i-observe, i-check man naton aton mga kabataan kung anong gakatabo bala sa ila, not only sa aton nga panimalay, but also sa mga schools nila or mga ginakakatuan bala nila nga lugar. Kay wala kita kaintindi kung sino nakakahalubilo nila. Syempre dako ina nga contributing factors kung kis-a nga ano ginahimo ina sa isa ka bata.
Okay.
Ma'am, on the part of school, ma'am, ah, ano doon ang naging intervention niya upon learning nga ano student mismo ro naghimo din niya incident, ma'am?
Uh, actually, with regards man sa intervention sa school, no, wala kita idea kung ano ila interventions man with regards dira. It depends upon the school kung anong policy nila uh, regarding ni sa insidente nga involving sa ilang student.
Okay. Ma'am, matapos nga mabaton naton ang uh, tawag ag uh, information naton nga may ara gali nga bomb threat sa eskwelahan. Ano ang uh, ginhimo nga makontrol naton ang mga estudyante, mga teachers na o, wala ba sang uh, mga matabo or base kung uh, uh, siyempre ang iba sila baka mag uh, dalalagan kag may mga maaksidente, ma'am.
Yes, amo na gani nga upon reporting diri naka-receive call ang aton nga ano no, ang aton nga station.
Hmm.
Gin-advise yun gid ang aton nga caller nga to stay calm and uh, to evacuate immediately sa area. Kag upon arrival dito sa aton nga responding officer together with our SWAT and C C O P mismo no, nagkadto dito sa area, gin-cordon insigida sa ang area ka ang mga nabilin nga wala pa kaguha sa school ginpagwa for their safety.
Hmm. Oh.
Before uh, para ang pag-abot sang E O D team, maano na sila, ma-check na sila for possible presence ng bomb.
Okay, wa man ma'am kita ita mga reported nga abi may mga na-nervyos or may mga na-aksidente ma'am sa atong ato nga natabo naton nga.
So far, sir, we're negative man, sir. Wala man kita sang reported nga amo na amo lang nag nag-cause siya sang disruption sa operation sang school.
Sa pag-confess, ma'am, it student, may ginhambal imaw, basi may kaakig gid matay mo sa faculty kasi rosugod ita na nga message nga to, ma'am, madya may kaakig ko na imaw sa faculty and staff, ma'am.
Hmm.
Oh, actually, kung nakita niyo man ang iya to nga screenshot, no?
Mm.
So, wala man. Actually, iya lang gid hambal is due, due to curiosity. That's why nga gin-edit-edit lang man niya kag ginhimo-himo ato bala.
Posible bukon tuod to. Makaron, ma'am.
Mga unfair treatment.
Oo, mga unfair treatment. So, for now, ano, ang kung sa kwan man, sa parts ng school, no? So, i-check naton sa parts ng school kung ano. Pero so far, do negative man.
Mm.
Actually, ang bata yata is bag-o lang man na transfer sa school nila eh. So, on part niya, amo lang gid ang iya man niya ginhatag nga statement nga na curious siya ya. So, gin-ilog-ilog ya man or gin-edit-edit ya man ang ano, ang amo nga uh, text.
Ano ra ma'am, bayi or gaki?
Um, male ang aton nga ano, involved.
Mm.
Ma'am, first time yata daya nga natabo as per record sa Banwa't Kalibo nga minor ang nag uh, uh, himo kara. Sa ibang mga cases, panakaw, uh, minor ang involved, gina-involve man, ginapapanagot kumbaga ro ginikanan. What about sa kaso nga ray special man da, ma'am? Uh, may posibilidad nga pati ginikanan may salabton kun na.
Um, um, criminally, wala ya, ano, kwan ang parents. But uh, it depends sa school, no? Pwede sila ka-file civil case on the part ng school.
Hmm.
Depende man niya sa, ano na, sa policy sang school kung ano ya ang disposition nila with regards siya sa, ano naton, sa natabo. But uh, on the part naton sa P N P, hindi kita ka, ano, ka charge sa parents. Civil pwede siya.
What about pagidugang sa kabangat man kita sa bata man ang balon naton minor abig base kon because of the of the curiosity nga ginatawag, may Possible man kitang intervention if ever nga basi mabuli abi mo mga classmates ra maglain pa gid pa.
Yes, oo. So isa man sa gina posible naton gid nga magapagahimuon nga program, no, especially sa mga schools kay ang natabo nga ini is sa school nag-transpire eh. So mga succeeding days nato, no, makanda kita sa nga ano na initiatives to ano to ano man to conduct uh, lectures sa mga schools with regards ni sa bomb threat nga ini para at least papano mabal-an sa mga estudyante nga hindi ini siya ya joke. Actually, kung legal age ka, there is a ano corresponding penalties and fines sa mga amo sini. Kung nakita niyo man ang natabo sa ano sa Iloilo City is nadakpan nato and identify and possible maga uh, pangatubang gid sa iya sang kaso.
Pero daya ma'am, ro pagkabig ta ka makabig ta lang isolated case ma'am.
Uh, yes, oo. Actually, ma-consider naton nga ang case ni sang aton nga bomb threat ni, no, is uh, ano na siya, close kay tungod ang aton nga involved is a minor. So, but wala kita diri nag-stop ha. Padayon gihapon ang aton panawagan sa aton nga mga pumuluyo, not only here in Kalibo but all over Aklan and other areas, no. Kay hindi naton mapulong wala kita kaintindi kung matuod o hindi. But uh, spreading fake news about ano about bomb threats is um, you will be uh, criminally liable kay syempre may specific kita nga laws with regards diri and uh, at the same time uh, fines and punishments.
Okay.
Ma'am, may ano ma'am, may ara nga mga intervention na aton P N P para hindi na ni maliwat basi lang ma'am maging trend man ni just like Iloilo nga daw nagbanwagon effect, ma'am.
Mm.
Yes, oo, amo na siya gani nga hambal ko sir nga maano kita, ma-conduct kita, especially mauna gid kita sa mga schools
Oh, ano mahimo?
Mm.
para ma-aware gid sila with regards diri. So syempre mga event naton dati medyo ga-focus kita ba abi on mga previous naton on drug awareness and mga bullying campaigns, no, kay syempre may mga cases man kita about di then ini it comes na may bomb threat nga natabo diri sa aton.
Hmm.
So isa ina sa mga interventions naton to conduct lectures man sa mga kabataan, no, para maging aware sila kay kung kis uh, awareness is very important kay ang iban wala nakaintindi eh, especially mga bata bala, mga due to curiosity kung nagkalatabo sa palibot, nagapati lang sila kung ano makita nila sa social media, so naga-experiment. So that is why nga very important gid nga on the part sa P N P gid nga ma P N P mismo ang ma-conduct sa ila sang lectures para maintindihan nila nga hindi iniya sa joke nga bagay kay kung matuod ini nga may bomba gid gali nga na at maato dito, damo ang ano maapektuhan and even though basi mag-result pa into deaths.
Ma'am, mga tikang naton ma'am para din mauman do makarat it insidente ma'am.
Um, amo na, is actually continuous man ang aton nga police operations with regards sa diri sa within the Kalibo area. And amo to, as mentioned ko, isa sa uh, interventions naton is to conduct lectures on bomb threat sa mga schools para uh, ma-aware sila, at the same time ma- ma-encourage sila to participate kay basi bala may mga ara pa dira nga mga insidente nga Same sini, not only bomb threat, no, nga himuon nila in the future or mas may mga mat- matabo pa nga mga same incident nga amo sini. So uh, isa sa ina sa intervention nato na mag-conduct kita lecture sa ila para mabalaan nila nga ini siya nga mga bagay is not for joke.
Okay.
Okay. Ma'am, sa mensahe lang siguro ni ma'am, no, para sa uh, tanan naton nga mga tagpamati sa gihapon, ma'am.
Ah, yes, no. So, um, a message man from the Kalibo Municipal Police Station on behalf man sa amon nga Chief of Police, no, Police Lieutenant Colonel Jeric P. Vargas, no. So, una-una is uh, gusto gid naton ipaabot sa mga pumuluyo diri sa Kalibo nga safety ang aton nga Kalibo Municipality. There is no presence ng bomb, no? As per uh, ano man, as per report man sang aton nga E O D team and K nine units, wala iya sang presensya sang bomb sa area, kag wala sila na trace nga any bomb sa area. So isa gid ini sa pinakaimportante naton nga gusto man i-remind sa aton nga mga kabataan, mga estudyante, and even sa mga parents. On the part sa mga student, um, experiment is good kung good man siya ang effect.
Hmm.
But on the part sa bomba, hindi siya basta-basta, hindi siya joke.
Hmm.
It uh, disrupt everything, kag maka-cause gid kaya damage. So very thankful lang gid kita nga ang incident kahapon, wala sang may ano dito na ano na injured.
Hmm.
So na nakuha na, na place into safety ang tanan. So sa mga kabataan, be responsible kita sa mga paggamit, no? As usual naton ginahambal, paggamit sa aton nga mga social media accounts, no? Uh, actually, social media is ano for information. But dapat we will use it responsibly man, no? Uh, spreading fake news is a crime.
Okay.
And also sa mga parents, no, ang ginahambal naton nga uh, i-check naton from time to time ang aton nga mga kabataan, not only kung kapauli sila sa aton nga mga panimalay. Check naton sa school basi may mga problema bala sila nga in, hindi nila ma-share sa aton or nahuya sila mag-share. So pwede gina naton i-ask sa aton mga teacher sa aton mga kabataan or even sa mga classmates nila nga kilala nyo, pwede nyo matawagan through phone.
Hmm.
So um, we assure, no, the Kalibo nga ang aton nga municipality is uh, safe and there is no presence of bomb.
Oh, sambilog lang, ma'am, hiyabot ko lang kasi kahapon si Mayor Juris Sucro nag-offer gali ita reward nga twenty thousand. Ano ro araya sa bilog sa mababaho nga bulig pagid, ma'am, nga maka mamadasig nga ma, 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 madasig nga masayuran do daya kanang mga responsable abi, ma'am.
Yes, oo. So very thankful man kita, no, sa prompt action man sang aton nga municipal mayor, Mayor Juris Bisocro, no, sa iya man support sa aton nga uh, P N P and during the investigation man sang aton nga uh, bomb threat uh, incident kahapon.
Okay, ma'am.
Kasi namaan to, ma'am, ro reward ko no po.
Ah, so far, we have no idea kung sa diin makadto ang reward. Kay actually, wala man sang nag, ano, actually during the investigation sang during the investigation sang P N P, nag-confess mismo ang involved uh, nga individual sa incident.
Sama nag-confess.
Oh.
Okay, ma'am.
Bugid nga salamat
Thank you,
Siya, ma'am.
uh, Police Lieutenant uh,
ma'am.
Thank you so much man kag mayong udto.
Sally Bretaña.